Pero bago yan, matapos maputol ang kanilang apat na sunod na pagkatalo sa naging laban nila kanina kontra Phoenix Suns, balik aksyon muli ang Los Angeles Lakers bukas upang harapin ang San Antonio Spurs. Ito na ang huling laban ng dalawang koponan ngayong season at tiyak na nais ng Lakers na makuha ang pangalawang sunod na panalo. Huling nagharap ang Lakers at Spurs noong Enero, kung saan pinangunahan ni Victor Wembanyama ang panalo ng San Antonio sa ikaapat na quarter. Ngunit mula noon, maraming nagbago na sa parehong koponan. Nag-revamp ng roster ang Lakers habang nakahanap ng bagong katuwang si Wemby sa katauhan ni De'Aaron Fox. Ngunit sa kasamaang palad, parehong wala sina Wemby at Fox dahil sa injury, kaya't ibang laban na ito kumpara sa inaasahan. Dahil opisyal nang wala sina Wemby at Fox sa nalalabing bahagi ng season, tila isinuko na ng Spurs ang kanilang kampanya at nakatuon na sa kanilang future. Natalo sila sa 6 sa kanilang huling 10 laro, kaya naman malaking pagkakataon ito para sa Lakers na samantalahin ang kanilang kahinaan. Gayunpaman, hindi dapat ipagwalang bahala sina Devin Vassell, Stephon Castle, Keldon Johnson at Jeremy Sochan na maaaring mag-init anumang oras. Sa panig ng Lakers, nagpakitang gilas sina Luka Doncic at Austin Reaves sa kanilang huling laro, pinagsamang umiskor ng 61 points. Bukod pa rito, nakabalik na rin si Jaxson Hayes na agad nagbigay ng impact sa kanyang 19 points. Laban sa Spurs, maaari siyang magkaroon muli ng malaking laro, lalo na't si Bismack Biyombo ang pangunahing magbabantay sa kanya. Walang matibay na big man ng Spurs bukod kay Harrison Barnes, kaya't kailangang gamitin ng Lakers ang kanilang kalamangan sa frontcourt. Ngayong malapit nang mabuo ang kanilang lineup, muling nagmumukhang contender ang Purple and Gold. Matapos ang apat na sunod na talo, kailangang bumawi ng Lakers. Ang mga laban tulad nito laban sa Spurs ay dapat kunin ng seryoso upang manatiling nasa playoff standings. Samantala, maganda ang ipinapakita ni Jaxson Hayes bilang starting center ng Los Angeles Lakers ngayong season. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang solidong kontribusyon, hindi maitatangging malaki pa rin ang kakulangan ng Lakers pagdating sa kanilang backup big man. Ang eksperimento naman nila kay Alex Len ay tila hindi nagtagumpay. Inasahan siyang magiging maaasahang backup center, ngunit hindi niya nagawang punan ang pangangailangan ng koponan sa depensa at rebounding. Dahil dito, malaki ang posibilidad na bitawan siya ng Lakers bago matapos ang regular season. Ayon sa BasketNews.com, isa sa mga realistic na target ng Lakers ngayong off-season ay si Steven Aquaman Adams. Kilala si Adams bilang isang elite enforcer at rebounder, bagay na matagal nang hinahanap ng Lakers. Bumaba man ang kanyang production sa Houston Rockets, nananatili siyang isa sa pinakamahusay na screen setter sa NBA. Ang kanyang presensya sa pintura ay magiging malaking tulong sa offensive schemes ni Luka Doncic at sa pick and roll plays ng Lakers Big Three. Bukod kay Adams, isa pa sa mga target ng Lakers ay si Clint Capela ng Atlanta Hawks. Kilala bilang isang defensive specialist, patuloy niyang ipinapakita ang kanyang husay sa rim protection at rebounding. Sa kanyang athleticism, magiging perpekto siya sa fast-paced offense ng Lakers, lalo na sa mga alley-oop plays. Sa ngayon, mukhang sa off-season na talaga masusolusyonan ni Rob Pelinka ang problema sa big man depth ng Lakers. Habang maganda ang pinapakita ni Jaxson Hayes, malinaw na kailangan pa rin nila ng isang dominanteng backup center upang mapalakas ang kanilang tsansa sa championship contention.